Hey, what's up mga kautot? Ito na ang aking uh, ginawang uh, tambayan. So, ayan, before, kung wala pa akong itinayo. So, nag-iisip ako kung anong gagawin dyan. Ayan na nga, napag-isipan ko, nag-ukay na ako para pagtayuan na poste. Ayan na. At uh, ako lang din, oh. Magagawa yan, ayan, at naitayo na. So, hindi ko na na-video kung paano ko ginawa. Dahil wala din magbibideo. Ako lang din magbibideo. So, at ayan, uh, inumpisahan ko na rin yung misa sa puno ng kahoy. At tingnan nyo mamaya mga, mga, mga kautot kung ano kalalabasan. At ayan ang aking master, nag-uukay din at uh, nagpapile ng mga bato para haram yan. Dahil tatambakan namin ang lupa din sa loob para tumaas. So, abang ako naman ang mag uh, ayos ng sandalan. Upuan na yan, oh. Tingnan niyo mga kautot ang kalalabasan niya. At uh, maganda yan mag-kape-kape sa umaga at hapon. Sa hapon, magkakape ka. At ayan na rin, si Master. Inukay na ang lagayan ng gulong para gagawin hagdan. Habang ako nakikinis na naman ang mga kahoy, mga kautot, para hindi matusok ang puwet pag nakaupo. Dahil baka matusok ang puwet natin. Tayo nakaupo dyan. Kaya kinikinis ko yung mga kahoy para gumanda naman tingnan. So ayan mga kautot, no? Tingnan nyo lang ang kalalabasan niyan mamaya. Ayan pa ko. Sa dami. Kahoy na. Ano ay, kubik lang, wala pang ginastos din ah. Napako lang na eighty pesos. Kaya mga kautot, medyo malapit na yan. O, tingnan nyo lang mga kautot, natapos yan. At maganda na tambayagan na habang at ang kape, titingin ng mga estudyante na dumadaan dito sa ubal. Mga kautot, oh. Ayan na. At para matapos na, oh, may tanim na rin agad na may bunga na C D. At ayan ang pusang gala. Naunahan pa kami. At tulog agad. O ayan na, mga kautot. Yung At natapos na rin. Oh, ganyan. Tignan nyo mga kautot, no? Diba, ang ganda po. Tambay-tambay. Malamig. Dahil may puno ng kahoy. Yan na. At pinataas na namin yan ang lupa sa loob. Ayan o. May tambak na yan. Ah, ayan na mga kautot. Eh, kita niyo naman, no? Malamig kayo magtambay. Pwede ka rin matulog. Yan ang umisa pa mga kautot. Tingnan nyo, lalabas yung mga puwi dyan. Eh, na nagkakape. Ah, ayan na. Nagkakape habang magsi-cellphone. Sa umaga. Ayan na mga kautot. So, yan na ang aming kinatambayan ngayon mga kautot. Diba? Ayos. Ayos na ayos.